Good morning, Mommy.
Good morning.
Apra hu parcel aya.
ડબ્બા.
Kay bataw. So, ayan guys, meron kaming parcel na dumating ngayon, which is, ito yung laman niya. Akin lang nilido, Mami.
સાડી સાતસો ના છ.
Sho, sari satso. Around seven hundred fifty.
હા, કે આઠસો ના છ થઈ જાય.
Kabar na hindi <laughs> kabar hubaw siya. Pan kay mukwan apra. So, ayan, kung napapansin nyo, aayusin natin kasi na, uh, yung mga yan nakalagay dito.
કર નાખવાના.
Pero bumili nga kami ng mga bagong boxes. And ganito nga yung plano ni Mommy. So, ilalagay niya dyan yung mga boxes. And lalagyan niya ng mga items. So, inaayos pa nga namin yung fridge. So, tingnan natin kung paano natin mapapaganda and paano natin masi-same-same yung mga lalagyanan. Kagaya na lamang ito mga glasses na to guys. Lagyan ng atano. So, inaayos natin and para maging ano naman siyang, maganda naman siyang tignan. So, ito yung mga, ito yung lalagyan niya kanina. Dumating siya dyan. Meron tayong bagong parcel. And ulam natin, apro ha, suka ba no aja, mami?
રીંગણના રવેડા મોરી ખીચડી.
La. So, ayan guys. Ito yung ulam natin for today. So, mangantamo pong balasenas, ampong batatas. Tapos ini, ito po, khichdi yan guys. Kanin siya na nilagyan ng dal. So, ayan. And today guys, mamimili din kami ng oil kasi na, paubos na yung oil natin. So, bibili tayo ng oil sa palengke ngayon. And since walang trabaho nga si Doc Milan ngayon, kaya paalis tayo. Chala, where are we going? Huh?
Grocery shopping.
Grocery shopping. You're free, that's why. Ay, nako, nandito na tayo guys. Shopping day natin ngayon. Mamimili tayo ng mga kakailanganin natin sa darating na Raksha Bandhan. And naubusan na rin kasi tayo ng oil. So, pasok tayo sa loob. Pasok tayo. So, ayan guys, pinalista nga lang namin sa kanila yung mga order namin. Kasi this time, meron pa kami pupuntahan dahil pupunta pa kami sa bangko. And we have some work sa bank. So, babalikan na lang namin yung mga in-order namin sa kanila. Wala na kasi kami masyadong <laughs> oil sa bahay. Patawa-tawa. Meron kasing music. So, ayun nga. Bumili lang kami ng mga gagamitin natin na mga pagkain for Raksha Bandhan. Kasi diba sa Raksha Bandhan, mamimigay ka ng mga, uh, what, what will you be giving, Milan, in Raksha Bandhan? Like, peanuts, sweet, something like that.
No, whatever you can give. You can give sweet, you can give chocolate.
Ah, uh, ah.
Mostly people give chocolate.
Ah,
Then you can give kaju, like pistachio, cashew nut, anything you want.
like pistachio, something like that. Uh, almonds, whatever you want.
Huh?
So that's why, because we are be giving, we, we because we will be giving some peanuts and cashew nuts.
Cashew nuts. We will be giving cashew nuts, not peanut.
Ay, peanuts.
Nobody give peanut.
Cashew nuts, pistachio sa mga brothers namin. So currently we are buying it. No, Milan?
Mm.
Why we don't give chocolates instead? Because they are old people already.
Yes, who will eat chocolate nowadays? Everyday chocolate.
Mm, so they don't like chocolates in here. They like dry fruits. So, ayun. Na, binigay na lang namin yung order namin sa kanila. And now, tatapusin natin yung ibang order, ah, ibang gagawin natin para kapag pauwi, babalikan na lang natin doon. Pupunta pala tayo ngayon sa store ng mga medicine, guys. Kasi bibili tayo ng medicine for mommy. Come, mommy, medicine patig yung puro.
Mm. Kamcha.
Ayan, may pupuntahan daw si Milan. So, meron siyang dala-dalang mga passbook and check. Where are you going?
Aadhaar card line. Drip line one.
Drip line, okay. Bumili nga lang kami ng pants, guys. So, para sa akin, tatlo kay Jano and tatlo para sa akin. So, pauwi na kami ng bahay. After nga ng mga trabaho, guys, binalikan na natin yung mga, yung mga pinamili natin. And currently, nilalagay na nila sa sasakyan. Naglalakad kami ngayon ni Mami. Mami, apra kay Jano.
બોલો. ચાલવા.
Kay Baju.
ચોકડી બાજુ.
Chokri Baju. So, papunta kami dun sa madalas naming nilalakaran, guys.
હમ.
And napakasarap ng hangin dito. And napakaganda ng ng atmosphere. આ એવું જ કરવાનું મામી, રોજ રોજ ચાલવા જવાનું ને ચાર વાગે બહુ સારું લાગે છે કેવું.
ધીરે ધીરે. રોજ. હા, બહુ સારું લાગે ને હવે.
Mm. So ngayon pala guys, dumating si Jano. Jano is currently at the house. At tare આવી ગયા ને mami.
હમ.
Pero ang sabi niya is matutulog nga daw siya, kaya napagpasyahan namin ni mommy na maglakad-lakad muna and patulugin muna siya. So ayun, mamaya kakain tayo ng, ng pagkain sa labas. Magte-take out na lang daw tayo. And hindi na tayo magluluto kasi gusto nga daw niya ng pav bhaji. And kami naman ni Milan is kakain kami ng Manchurian or noodles. Ah, kuha niya eh. કેમ છો? કેવું છે બેટા?
હાય છે.
હાય. કેટલું સરસ છે ને મમ્મી? કેટલું સરસ વ્યૂ છે.
હું કેટલું સરસ. હું
મસ્ત સરસ છે view.
Green green.
Greenery છે ને?
હમ.
So guys, kung ganyan yung nakikita mo habang naglalakad ka, oh, sino ba naman yung hindi, hindi ano, hindi gaganahan, di ba?
મસ્ત green green.
Puro kasi mga farm yung nandito. Mami, ah, garden siya ne, garden.
હમ.
Eh, nano-nano small plants.
હમ.
Eh, vechas ne bada.
હમ.
એવી જ રોપા Nursery.
Na, namsu che ah? Ropa. Nursery. Eh, nursery che ah.
હમ
Merong nursery dito, guys. Mane batao nursery hage.
હજુ દૂર છે.
Oh, meron nursery dito, guys. Nagbebenta ng mga maliliit na uh, mga plants. Susu vesas.
ગુલાબ ગુલાબની કલમ, કેરીની કેરીના રોપા,
Banana. Ah, carry ka lang. Uh-huh. So, marami pala silang binebenta.
મોગરો, બહુ બધા ફૂલ છોડ.
So, titignan natin mamaya. Ane, sak bi che?
શાક નહીં.
Sak kali, kera, keri.
ના, એ બધું નહીં.
O, chu che gali.
હમ ખાલી ગુલાબ, તુલસી, કેરી.
Mm-hmm. So, ayan. Gulab. Mm. Tulsi bi.
હમ હમ
Keri. Okay. So, papakita natin sa inyo mamaya yung mga nagpapalaki ng mga plants.
ફૂલ વધારે.
Ang dami nila mga kalabaw, guys. Ba, ano, pinapakain nila. And ito yung sinasabi ko sa inyong nursery. See, dito sila nag-grow ng mga halahalaman. Nursery kaya mami, ah?
હા,
Uh-huh.
છે જ ને.
Ayan, guys. Hindi ko alam kung ano yan, pero mga baby plants yan. Guys, ayan yung mga tanim ng mga tao dito. Puro mga farmers kasi yung mga tao dito. So, nag-start na yung kera. Mommy, આજે છે ને કેરા ચાલુ થઈ જાય.
હમ
હે?
કોના કોના?
જો આ કેરા.
હા, કેળા.
Uh, abi che jo. Dito rin guys, oh. Marami nang nagtatanim ng mga banana.
હમ
And tignan nyo tong mga farmhouse dito guys, oh. Ano lang yan ha? Parang bahay na siya. Pero yan lang yung farmhouse ng mga tao dito tuwing nandito nga sila sa farm and gusto nilang matulog. So para na siyang bahay sa atin. Tapos nakapintura pa. Hene mami.
હમ હમ મસ્ત છે.
Masta che. Ah, masta che. Gare. And ito yung mga workers. So nakatrack sila. Ayan. Oo. Guys, tignan nyo. Napakadaming mga unggoy. Nakikita nyo ba? <laughs> Eh, eh. <laughs> Kumakain sila ng mga bananas, guys, oh. Ayan yung mga unggoy dito, pakalat-kalat lang. Uy, nakakatakot baka umatake sila. Kuhanin yung cellphone. Mami, kam apra gambo badu monkey che?
હમ Dhanpur કરતા તો ઓછા છે.
Ew, Dhanpur badar che monkey.
Dhanpur તો જબરા,
So, dito kasi sa village namin, guys, akala ko napakarami na yung mga monkeys.
બહુ Dhanpur.
Pero sabi ni Mami, sa Dhanpur daw, kung saan nakatira si Nilesh Mama and Hemo Mami, sobrang mas madami daw doon.
હમ હમ
Jail na ikarash. Come.
છૂટા જ હોય.
એ આપણા ભગવાન નામ શું છે? હનુમાનજી.
Hanumanji.
Hanuman Hanumanji એ monkey છે ને, એટલે God કહેવાય, respect કહેવાય, એવું છે.
હા, હનુમાનજી. હા. હા.
So yung isa kasi nilang God dito guys, in the form of monkey. So they respect the monkeys. They they ano, they respect that animal. So hindi nila hinuhuli, hindi nila sinasaktan, hindi nila kinukulong. Kagaya na lamang ng cows. So mas malaki yung respeto nila sa cows and monkeys. Guys, so ngayon is pupunta kami sa bilihan ng Manchurian and Pav Bhaji kasi doon kami, ano guys, doon kami bibili ng kakainin natin kasi si Jano nasa bahay siya ngayon and gusto niya nga kumain ng Pav Bhaji. So ngayon, hindi kami nagluto sa bahay and pagkatapos nga naming maglakad-lakad ni Mami, so dumirekta nga kami ni Milan dito sa bilihan ng Manchurian. So ayun, bibili lang kami ng pagkain namin for today. So ayan guys, nandito kami sa tindahan na ito and dito nga kami bibili ng Pav Bhaji and Manchurian. So niluluto na nila yung Manchurian na in-order namin. Thank you, Kaka. So ayan yung in-order nila. Manchurian and Manchurian noodles, I think. And right over here naman is yung Pav Bhaji. Yan siya.
છસો નેવું. છસો નેવું.
Medium ભાજી થશે.
નો Item હોય ને.
એક પાવ ભાજી.
પેલી પાણી બોટલમાં બની છે.
Nandito po yung
એક મીડિયમ ભાજી થશે. રેગ્યુલર. હા, રેગ્યુલર. જૈન ને? ના ના, જૈન નહીં, રેગ્યુલર પણ મીડિયમ બનાવજો.
coriander powder. Cumin powder. So ayan, ang dami ng mga tao guys. Ang dami naghihintay ng pagkain niya. Milan, hindi wala.
So much time still.
So many times that it will take. So pinapal, niluluto niya lang yan. Nabalatan niya yung capsicum.
આપણી એક ભાજી ને.
હા.
Meron siya mabilis na pangkat doon guys. Dati pa niya binili yan. Dito na kasi kami suki dati pa. So dito, niluluto niya yung bhaji na tinatawag. And yung pao, ang taga, ang tawag sa pao is tinapay sa atin. I think naubusan siya ng mga ingredients and wala pa siyang na- na-prepare kasi napakaraming mga customers kanina. So nire-ready niya guys and lulutuin na niya yan.
અહીંયા Swaminarayan.
So this is Swaminarayan, no onion and garlic. So ito yung order natin for mommy and papa since hindi nga sila nakain ng onion and garlic.
Okay, so aalisin niya yung mga na ano, mga sumama sa kalan para hindi masama dun sa pagkain na pav bhaji. Nililinis niya muna para makapagluto siya ng pav, yung tinapay. Yung turmeric powder. Napakaraming tinapay guys.
હા, એક પાઉં દે દેના.
So, yun yung mga orders namin. Meron din kami kasamang mga nag-order dun sa kabila. So, ginagawa na ni Kuya.
ફૂલો ફૂલો ને ફૂલો દે દે બેટા. હા
શનિવારને લીધે આટલી ગીર્દી છે.
હા,
શનિવારને લીધે આટલી ગીર્દી છે.
ના આવે કઈ એટલી બધી કઈ
Ayan, oil. Ayan, nilagay niya yung cucumber, yung cabbage, at saka yung kaunting beet.
એક જ ચમચો આપણે કોમ
So, niluluto niya. Pagkatapos, sasama na niya yung tomato paste maya-maya. Ayan yung masala box niya.
બે સાદી ને એક
So, turmeric powder, chili powder, coriander powder, salt, and cumin powder.
It's M S G.
M S G. They also put some M S G. So, meron din palang M S G, guys. Vetsin. Very strong yung amoy. Grabe. Meron din siyang coriander leaves na nilagay. And little bit of tomato, tomato sauce. Tomato paste. And that's beetles and carrots.
સિત્તેર
Hmm, papatikim niya kung masarap ba siya para malaman niya kung ano yung i-add. So, ganyan pa lang guys, mabubusog na siya sa patikim-tikim.
છે છૂટા કઈ તમારી પાસે?
Tapos, dahil magti-take out nga kami, ayan, ayan yung order namin.
હા,
Chalo. So, dito naman guys is their Manchurian. Milan, you will make manchow soup.
Out of
Ay,
કલર પાછળ
મળે ને. Manchow soup બનાવી દો ને.
બની જશે મને કે બે ઓર્ડર છે એના પછી બનાવી.
બની જશે manchow soup. Guys, ginagawa nila yung Manchurian. So, hindi ko alam yung mga pinaglalagay nila dyan. So, meron siyang uh, soy sauce, cabbage, tubig, ayun yung mga Manchurian. So, that's Chinese food.
આધો અને એક ઘંટે કિરા રાઈસ તો બે આધો આઠ અને.
Napaka-appetizing tignan, no? Pag hinahalo-halo niya. And yung mga Manchurian na yan, guys, pre-cook na yan. So, konti na lang yung gagawin, gagawin nila na, na process kasi nga, mabilis na lang siya. So, ilalagay na lang nila yung iba't ibang mga vegetables, yung mga masala, titimplahan na lang.